Nagtanong sa akin na kung pwede bang baligtad itong uh, paglagay ng cable ng welding rod, na itong nilalagyan ng uh, welding rod ay uh, ilalagay dito sa ground. Bali pagbabaligtad din siya. So para sa akin hindi pwede kasi minsan nagkamali ako na inilagay ko yung uh, ground dito sa pinakalalagyan niya ng uh, welding rod. Kaya mahina. Mahina yung uh, kapit ng uh, pag-welding ko. So kaya para sa akin hindi dapat binabaligtad ito. Hindi kagaya nung nakaayon siya na malakas talaga ang uh, kapit ng uh, pag-welding ko at saka talagang malakas yung spark niya kagaya nito. Oh. Kapag binaligtad yan, mahina yan. Okay, ganun lang. Dagdag kaalaman.